Inaresto ng pulisya ng Albuquerque si Annabella Dukes, ang pangalawang suspek sa kaso ng kidnapping na nauwi sa pagpatay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Anna ay eighteen years old ay inakusahan ng pang-akit sa isang lalaki sa pamamagitan ng social media noong February twenty twenty. Ang biktima ay si Elias Aturo, isang dating correctional officer at pinatay ng isang babae na nakilala niya sa Snapchat. Ang pangyayari ay nag-umpisa sa simpleng mensahe sa Snapchat ni Nicolas Aturo, ang kapatid ng biktima, at si Annabella Dukes. Nagpalitan sila ng mensahe at nagkasundo. Inimbita ni Anna si Nicolas na pumunta sa isang park malapit sa kanilang lugar para magkasama at mas makilala ang isa't isa. Si Nicolas ay flattered sa atensyon ng isang bata at magandang babae na nagpapakita ng interes sa kanya. Agad siyang pumayag na makipagkita kay Annabella, tinanong ang address at sinundan ang kanyang direksyon. Excited at kinakabahan, umaasa si Nicolas na magugustuhan siya ni Annabella kapag nagkita sila. Naghanda siya at nagmaneho papunta sa inakalang bahay ni Annabella at doon siya sinalubong ang naghihintay na babae. Sumakay si Nicolas sa kanyang kotse at habang nag-uusap sila, napagtanto niyang may mali sa mga tanong na ibinabato sa kanya ni Annabella. Tilang mapanghimasok ito sa personal na buhay niya at nadiskubre niyang nagre-record ito ng kanilang pag-uusap at nagpapadala sa isang tao sa kabilang dulo na siyang kinilala ng pulisya, ang seventeen years old na kasintahan ni Annabella. Sa hindi mapalagay na sitwasyon, pinilit ni Nicolas na tapusin na ang kanilang date ni Annabella. Gayunpaman, bago siya makalabas ng park, tatlong lalaking nakamaskara ang biglang lumitaw at inatake siya. Ang mga magnanakaw ay armado ng baril at kutsilyo, sinira ang kanyang sasakyan at kinuha ang lahat ng kanyang pag-aari. Pagkatapos ng pag-atake, walang tulong na dumating mula kay Annabella at iniwan si Nicolas na mag-isa habang siya'y pinagtutulungan. Naasa si Nicolas na matapos kunan ng pera ang mga magnanakaw ay palalayain siya. Ngunit, ito'y hindi ang kanilang plano. Pinilit nilang dalhin si Nicolas sa bahay ng kanyang kapatid na si Elias at doon, ipinakita ang baril sa kanyang mukha sa FaceTime para takutin si Elias. Hiniling sa kapatid ni Nicolas na si Elias na magdala ng thousand dollars at baril upang iligtas ang buhay ng kanyang kapatid mula sa mga dumukot. Nang pumunta si Elias sa kanilang bahay, dala ang baril, inihayag niya sa mga kidnapper na hayaan ang kanyang kapatid o siya mismo ang papatayin.
Subalit bago niya magawa ito, pinaputukan si Elias ni Adrian, isa sa mga dumukot, at tinamaan siya ng ilang beses. Nabigla si Nicholas at si Elias ay bumagsak, walang magawa ang kapatid na kuya. Nagawa ni Nicholas na makatakas at tumakbo sa tabi ni Elias, subalit wala siyang magawa upang iligtas ang kanyang kapatid. Ang mga kidnapper ay tumakas at iniwan ang kanilang sasakyan. Ang ina ni Elias ay dumating sa eksena na dama ang matinding lungkot. Nais ng pamilya na mapanagot ang mga salarin at humarap sila sa katarungan. Ang pagkamatay ni Elias ay nagdulot ng panghihinayang at sakit sa kanilang pamilya at nais nilang makamtan ang hustisya para sa kanilang yumaong kamag-anak. Ipinanganak noong November nineteen ninety-six si Elias Oturo sa Albuquerque, New Mexico. Isa siyang mapagmahal na kapatid sa kanyang pamilya na laging nagbibigay ng suporta at halaga sa kanilang samahan. Masaya at kaakit-akit, masigasig si Elias sa trabaho bilang corrections officer at mayroong malaking pangarap para sa kanyang kinabukasan. Sa edad na twenty-four, nag-iba ang takbo ng kanyang buhay. Natagpuan siyang patay na may tatlong tama ng bala sa katawan. Ang kanyang kapatid na si Nicholas ay lubos na nalulungkot at nagdadalamhati, nagdadala ng galit ng damdamin. Tinutulungan niya ang mga otoridad sa investigasyon ng krimen. Inilahad ang kwento mula sa kanilang pagkakakilala hanggang sa mga kakaibang pangyayari bago ang trahedya. Ang kamatayan ni Elias ay naging isang masalimuot na bahagi ng kanilang buhay, nagiiwan ng tanong at pangungulila sa pamilya Oturo. Isinalaysay ni Nicholas ang buong pangyayari sa mga opisyal, kaya't agad silang kumilos sa investigasyon. Nakuha ng mga pulis ang impormasyon mula sa Snapchat account ni Annabella Duques kung saan nagpanggap siyang natatakot at inosente matapos ang krimen. Gumamit ng data ng cellphone ang mga opisyal para sundan ang lokasyon ni Annabella at ni Adrian. Natuklasan na ang dalawang ito ay may kasaysayan ng pang-aakit at pagnanakaw sa social media na ginagamit ang kagandahan ni Annabella para sa kanilang masamang layunin. Hindi ito ang unang beses na ginawa ng dalawang ito ang ganitong krimen at ang investigasyon ay nagbukas ng mas maraming kasong kanilang ikinasangkot. Nanatili ang pamilya ni Elias sa matinding lungkot habang patuloy na lumuluha at nahihirapan araw-araw. Naghahanap sila ng katarungan at nananawagan sa mga tao na may impormasyon na makakatulong sa pag-aresto kina Annabella at Adrian. Ang Crime Stoppers ay nag-aalok pa ng premyo para dito.
Pagkatapos ng isang buwang pagtakas, sumuko sina Annabella at Adrian noong December twenty twenty-one. Kinasuhan sila ng maraming krimen, kabilang ang pagpatay kay Elias Otero. Si Annabella na unay itinanggi ang paratang ay kumuha ng plea deal, habang si Adrian naman ay nahaharap sa mga seryosong paratang at problema sa batas. Inamin ni Annabella Dukes ang pagnanakaw gamit ang social media at tinanggap ang kasalanan sa armed robbery, pagsasabwatan at iba pang kaso. Si Adrian Avila ay kinasuhan din ng maraming krimen kaugnay ng pagpatay kay Elias Otero. Sa kasalukuyan, walang impormasyon tungkol sa iba pang kasabwat. Ang hatol kay Adrian ay nagdulot ng pangangamba sa mataas na bilang ng karahasan sa baril sa Albuquerque noong twenty twenty-two, kung saan mas maraming kabataang sangkot. Binuo nina Alicia at iba pang mga magulang ang New Mexico Crusade para sa hustisya upang isulong ang mas mahigpit na parusa para sa mga kabataan na gumagawa ng marahas na krimen. Ito'y nagsilbing aral na dapat maging maingat sa pakikitungo online at kailangan ng mas mahigpit na pagpapatupad ng batas laban sa kabataang sangkot sa karahasan. Salamat sa panonood.